So, what's up mga kabagkat? Handa na ba ulit kayo sa pampa-good vibes na kuan natin? Logic natin or katanungan. Kung handa na kayo mga kabagkat, let's go! Ito mga kabagkat, makinig mabuti ha. Uh, may isang maitim na kotse mga kabagkat at ma matulin tumakbo mga kabagkat. Sarado lahat yung ilaw mga kabagkat. And sa gitna ng kalsada, may nakahiga na itim din na aso. Pero nagawa pa rin niyang iwasan yung aso na maitim na nakahiga dun sa gitna ng kalsada. Sa kabila ng sarado yung ilaw ng kotse na maitim na mabilis din tumakbo. So ang tanong mga kabagkat, paano niya nagawang maiwasan yung aso? So sige mga, mga kabagkat, antayin ko ulit yung mga comments ninyo mga kabagkat or sagot ninyo. Mag-shoutout na tayo mga kabagkat. Shoutout kay Kabagkat Ray Domini Pagampaw. Ito po ay one, uh, S G dyan sa McDo dito sa Rizal Olongapo. Ilocano din to mga kabagkat, taga Ilocos Norte to eh. Eh, nagko-comment din to mga, ay, oh, mga kabagkat, nagko-comment and then nagre-react kasi kumpare din natin to mga kabagkat. Kumpare din natin to mga kabagkat kasi yung anak niya, uh, ninong ako. And shout out sa'yo Vincent John Tesoro Ab, uh, Abobo. Shout out sa'yo Vincent John Tesoro Abobo. Classmate ko dati to tawan mga kabagkat. Sa Holy Ghost dyan sa Tayom. Taga Velasco to eh. Uh, isusunod ko yung kwan, yung ibinigay mong logic na kwan, itatanong. Napakaganda yung kwan, yung sinend niyang mga sinend niyang katanungan mga kabagkat. So bukas isusunod natin. Don't worry kabagkat Vincent. So thank you. Baka may gusto rin kayong isend mga kabagkat sa akin na itatanong natin. So isend lang ho mga kabagkat para kwan, may tanong natin sa mga iba nating mga kabagkat. And shout out sa'yo Joseph Teodoro, yung kwan, yung isang clerk din namin na nagko-comment at nagre-react. Si, oh, nagbabalik to ah, si Enzo Loco. Medyo nawala to sa kwan mga kabagkat ng dalawang araw yata eh. So nag nag-react ulit mga kabagkat and sumagot ulit. Shout out sa'yo kabagkat Lakay Enzo Loco. Ito yung taga Abra mga kabagkat na kwan, uh, San Isidro to, San, San Isidro eh.
And shout out sa'yo, Henny Reyes, kabagkat. Henny Reyes. Diyan sa kwan, tayong din to mga kabagkat. Uh, Pias, Piasor, Piasor to eh. And si, ito regular na talaga to, si Kabagkat Eddie Tejero. Paki-follow po siya mga kabagkat once na mapadaan sa wall ninyo. And si kwan nga pala mga kabagkat, paki-follow din si Henny Reyes kasi nag-vlog-vlog din to mga kabagkat. Cooking naman yung kanya mga kabagkat. Content niya, paki-follow din po siya mga kabag mga kabagkat once na mapadaan sa wall ninyo. Henny Reyes. And si Ariel Uli. Shout out sa'yo kabagkat Ariel Uli. Si kabagkat Rhea Jean. Shout out sa'yo kabagkat Rhea Jean. Si Mark Hase. Mark Hase ba to? Oh, paki-correct na lang Mark Hase kung tama yung pagkabasa ko sa apelyido mo, no? So shout out sa'yo. And si Yab Yab Areref. Oh, awan to. Kumpare natin to mga kabagkat, pero nakatira na yata to sa Bataan eh. Andun na yata sila sa Bataan. Uh, si Brian Ferreira to eh. At sa kwanto nagtatrabaho sa Palawan. And shout out sa'yo kabagkat Mel Mansadaw. Mel Mansadaw ba to? Uh, shout out din sa'yo kabagkat Junel Harilia Austria. Oh, pakikuan naman to mga kabagkat once na mapadaan sa wall ninyo, ano po, paki-follow din po siya. Uh, nagtatrabaho sa L G U to mga kabagkat dito sa kuan, sa barangay na to. And si Jeprox sa Canada. Shout out din sa'yo Jeprox sa Canada. Paki-follow din po siya mga kabagkat once na dumaan po sa wall ninyo. And si Mel Macadaw. Kung mali man po yung mga pronunciation ko sa mga mga apelyido nyo po or pangalan niyo, uh, paki-comment na lang din po ano para makorek natin. <clears throat> Kasi yung iba kasi uh, balik-baliktad talaga. Pero okay lang, babasahin ko pa rin. Basta i-correct nyo na lang kung mali po ano. And si si Kenski Aquarius, ang ganda naman ng pangalan na to. Si Kenski Aquarius, yung chef dyan sa J T's. Pero sa ngayon, kasama muna namin sa sa store. Pero babalik din sa J T's once na kwan eh. Nire-repair kasi yung building ngayon ng J T's. Parang Mang Inasal to mga kabagkat. Pero ang kaibahan lang kasi, uh, pwede kang uminom doon sa loob mismo ng J T's. And sila yung nagluluto ng mga pulutan kung ano yung available doon mga kabagkat. Sila po. Si Kenski Aquarius.
And ito si Kabagkat Michael Montehermosa. Michael Montehermosa Montemayor. Yan, taga Botolan to mga kabagkat. Talagang matagal ng pan natin to mga kabagkat. Actually, hindi, hindi nga follower ang tawag ko sa kanya mga kabagkat eh. Brother. Kasi solid din to kung sumuporta mga kabagkat. So, salamat sa'yo Kabagkat Michael Montehermosa uh, Montemayor. Mag-ingat palagi brother ah. And si Kabagkat Susen. Oh, tagal ka nang hindi naglalaro Kabagkat Susen ah. Oo, hindi lang tayo nagtatagpo sa gym. Oh, mag-iingat palagi ha. <coughs> Excuse me. And si Kabagkat Ernie Taeza. Shout out sa'yo Kabagkat Ernie Taeza. Alam ko taga Tayum din to eh. Paki-comment naman Kabagkat Ernie Taeza kung taga dyan ka sa Tayum. Kasi familiar kasi sa akin yung mga apelyido na Taeza eh. Alam ko dyan sa pa Paco yata to, dyan sa Gadani. Tama ba Kabagkat Ernie Taeza? And si Kabagkat Ronel, ah, ito, apelyido niya, Ormeneta. <laughs> Paki-comment na lang Kabagkat Ronel Ormeneta kung tama yung pagkabigkas ko sa apelyido mo, ano? So, yun lang muna mga kabagkat ang shoutout natin. Hoping mas marami tayong shoutout pa sa mga susunod mga kabagkat. And hantayin ko ulit yung comment ninyo mga kabagkat para kuan, para mas maraming isa-shoutout natin ulit sa susunod. So, maraming salamat ulit mga kabagkat. Mag-ingat palagi.